Ano eh? Dito ako sa daan eh. Papa mo.
Binyag at birthday pinag-isa yan.
Pumunta kami sa trabaho ng papa mo eh.
Yan ang kanilang mga
Sarap nga yung sasakyan.
Punt Baho ako, baho.
Baho ka daw! Saan nabibili yun?
Baho ako. Ah, pumunta. Gusto mo sama kay daddy?
Tatawid?
Punta tayo kay daddy mo? Ah, ano binili mo?
Kay Papo.
Ha?
Papo, bumili ako seaweed.
lumpia,
Oh, oh, bili.
<laughs>
sapsoy,
Yung ano po, yung Korean-Korean.
ito apretada and pininyahan.
Oh, kuha, kuha. Kuha. <laughs>
twenty-five.
Wag ikaw, baka one thousand.
Yan. Nakibinyag at birthday tayo yan.
Ako, dadakot niyo.
Ako na.
Magbibideo ka.
Mm.
Pa-vlog natin.
<laughs> Ang lolang tagaluto.
Tulu tulungan mo, turuan mo nga ako ni. Marami na akong ano eh. Marami na akong ano si Ma, tatlo yung nakita mo ba sinend ko? Yung kay Maria's Vlog.
Ano yun?
Oo. Eh si Charlie nakakapag pag-content.
Ayan, niluto yung palumpia.
Oh, huwag mo pakialaman yan. Baka masira. Yari ka.
Sa, bubuksan?
Ay!
Yari ka talaga ako.
Ah, saglit lang.
Sa?
Ah!
Open?
<laughs>
Kailangan
Ah, idadagdag kailangan na.
Yung bituka mailaga na muna.
Ayan, lumpia.
Ay.
Kain na daw kayo.
Ay, antay mo na si ate. Sa kalsada pala yun eh.
Kain na daw ba si Joanne? Kain raw. Ay, mamaya, hindi na tayo makakain.
Sana, let's eat.
Mauna na raw kayo.
Oo, kasi marami na mamaya eh. <laughs> Ayun na yun.
Mauna na raw kayo kumain kasi mamaya hindi na
Hello, baby cute. Ayun ay, may plato doon ay.
La.
Di, maliligo muna ako.
Sana tinidor la?
Kain na.
Ito, mga kay Reza.
Nandun, sunod ni Aliyah.
Si Aliyah po.
Kain pa.
Kain!
Kain ka na, bebe.
Kasi inom ka ng gamot, mag-iinom ka rin.
Sinanap mo?
Titik ko ka mamaya.
Ang forma eh.
Magpahinga ka. Ikaw, Joe, hindi ka kain, Joe.
Sige lang po.
Maliligo muna ako.
<laughs>
Kain po.
Ay, walang hilo.
Sige.
Oh, sumabay ka na rin.
Tayo.
Sige po, kain lang po. At maya-maya andyan na yung nagbibinyagan din. <laughs>
Ay, damihan mo na. Sisi.
Saglit lang po. Dasma po, no?
Diyan sa Palapala.
Sa, Jo, saan bilihan dito ng yelo, Jo?
Sa Catholic Church. Diyan sa may ano meron, yung pagliko na Marivic.
Kaya na Marivic, mayroon ba?
Hindi ko lang alam kung meron eh. Dito sa may pagliko dyan, yung may gate sa dulo, may yelo doon.
Gulay.
Sa isang isa.
Di, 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 dito ako nadaan.
Kain ka, ego. May ego. Tinan mo.
Di, dito. Yan.
Mm.
Tapos may gate na sa dulo pala. Sa dulo.
Ang baby, mamaya pa.
May gate.
Nandun pa sa simbahan si baby. Tayo ko si baby.
Ayan. Okay na yung konti daw para may rouse lang yung ano ng baby. Baby cute! Ano name mo? Hello, hi! Hi! Hello!
Si Siyempre yung ano.
Sabriana. Maghimay muna tayo ng panlagay sa pansit. Yan. Yan, pampansit naman. Yan.
Si Brian.
Mamaya pa po.
Sige, halo, yayab.
Nasaan na ba yung ano?
<laughs> Ano yan? Ano, not cube chicken?
Hmm. Ilalagyan ko na.
Ako nga maghalo. Teka.
Hmm. Hmm. Oo, sige. Sino yun?
Luto na yung pansit. Nagtira lang kami ng pang-topping sa ibabaw. Go away.
Parang kulang na.
Bebe, happy birthday!
Parang kulang na yung ulam nila dun.
Welcome!
Kunti na lang.
Si, sasalinan ko.
Oo. Happy birthday! Happy birthday!
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello daw, hello.
Bilis, hi!
Ay!
Teka nga, salinan ko muna.